Bato? Pakita mo nga yung tapang mo, parang ito.
Hulihin niyo na ako ngayon! Hindi naman talaga gusto niyo! Ikulong niyo na ako ngayon! I'm here! Do what you want to me, Mr. President. I'll wait for you.
Yun, yung ganon, di ba? Tapang! Harapin lahat! Wala na si General Torre, eh. Pero huwag kang mag-ano ha, huwag kang mag-aalaki-buloy na nagtatago sa ilalim na may pahanap-hanap pa ng heartbeat. Or magtatago sa Senado para hindi mahuli. Binibigyan ka naman ng pagkakataon dyan sa ICC para depensahan ng sarili mo. Malay mo, ganito ang maging outcome.
Pag sinabi ng korte, inosente si De Lima, inosente si De Lima. Wala tayong magawa dyan. That's it.
Innocent until proven guilty, 'di ba? Pero kailangan pagtanggol mo yung sarili mo sa ICC.